Chikiting Ligtas, bakuna laban sa polio at sa
We are partnering with other government agencies, no? Ang ating Department of Health, ganun din ang ating Provincial Health Office. And right now, ay isasagawa natin yung ating oral polio vaccination, hoping to vaccinate 95% of the target kids aging 6 weeks to 59 months.
Tayo, mga magulang, mahal natin ang ating mga anak. Sinisiguro po natin na sila ay nasa tamang kalusugan.
Mas nagpapasalamat po kami sa inyo, mga bakunanay, mga bakutatay. Pero ang pinaka-importante sa lahat na presensya po ay yun pong inyong mga anak. Sila po ang target po natin na iligtas sa mga sakit na dulot ng polio, measles, diphtheria.
Ito ay isang paraan ng DOH para pataasin ang polio vaccination. No? So ang bayan ng San Mateo ang unang-unang mag-launch ng Chikiting Ligtas para sa oral polio vaccination sa buong Rizal. Para dito sa particular na bakuna nito, ang pinipigilan nito ay ang pagkakaroon ng insidente ng polio sa mga bata. So yun ang na-prevent ng vaccine na to. So buong buwan ng Mayo, abangan nila ang ating mga DOH nurses, LGU nurses, at mga iba pang health workers na magbabahay-bahay para magbakuna ng mga 5 taon pababa na bata.